Ano na ang nangyayari sa ating mundo? Marami na ngayon ang natatakot, mga sangkay, mga pagyanig, kalamidad at marami pang mga kababalaghan sa ating planeta. Sabay-sabay pong nagaganap. Kaya ang tanong ng marami, natutupad na nga ba ang mga sinabi sa Biblia patungkol po sa mga propesiya na magaganap bago ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesus? Hello, what's up mga sangkay? This is me. I'm back for another vlog today. Nakapupulutan po ng kaalaman at aral. Huwag niyo pong kalilimutan na isubscribe yung ating YouTube channel, i-click ang bell at i-click niyo po yung all. At sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow niyo po yung ating Facebook page. This is very alarming. Marami po ang nagtataka at natatakot na ngayon ng mga tao sa buong mundo. At ang sinisigaw nila, nakakaalarma na ang nangyayari sa ating mundo. Abay mga sangkay, sabay-sabay lang naman po mga kalamidad ngayon ang nagaganap. At maliban sa mga kalamidad, may mga kababalaghan pa pong nangyayari sa ating planeta. Ano ang ibig sabihin nito? Napakaraming mga kalamidad ngayon ang nagaganap sa ating mundo, mga sangkay, at hindi na po natin itatanggi ang nararamdaman ng nakararami na kinakabahan nga po ang maraming tao sa kaganapang ito. Mga lindol, tsunami, nag-aalborotong mga bulkan, mga kababalaghan na nagaganap sa ating planeta. Ito ay sabay-sabay na nangyayari sa panahon po natin ngayon, mga sangkay. Ngunit ano nga ba talaga ang sinasabi ng Biblia patungkol po dito? Ang Biblia kasi, mga sangkay, ay on point sa kung ano ang magiging future ng ating planeta. Nakasaad po dito ang mga kaganapan bago po ang pagbabalik ni Jesus Christ at araw ng judgment. Nakaraan lamang, mga sangkay, bago po mangyari ang pagyanig ng napakalakas, mga sangkay, sa Russia at sa Pacific Ocean, nakakaranas na po ang ating mundo ng iba't ibang klaseng kababalaghan at mga kalamidad. Maging ang Pilipinas, mga sangkay, ay sinubok ng mga malalakas na pagbaha, mga malalakas na pag-ulan na hindi po sukat akalain ng marami. Nagaganap na po ito ngayon sa iba't ibang panig ng ating mundo. Ang China, ang bansang Amerika at marami pa pong mga bansa hindi po nakakaligtas ngayon sa iba't ibang klaseng kalamidad. Ngunit maliban dyan, isa pong naging highlight, mga sangkay, na hanggang ngayon ay pinag-uusapan ay nung maganap ang 8.8 magnitude na lindol doon sa Russia at sa Pacific Ocean. Ayon sa report, mga sangkay, ito daw po ang isa sa pinakamalakas na lindol sa kasaysayan ng ating mundo. Kung kaya't nabulabog po ang napakaraming mga bansa. Agad, mga sangkay, nag-raise ng warning advisory. Pinalaan po nila ang lahat ng mga tao na magsiakyatan agad-agad sa mga matataas na lugar dahil ilang minuto lamang daw po, mga sangkay, magaganap na ang malalakas na pag-alon mula sa karagatan. Kitang-kita, mga sangkay, ang malakas o matinding destruction doon po sa Russia matapos yanigin ang kanilang bansa. At pagkatapos noon, mga sangkay, ang sumunod na pangyayari, ang tsunami alert na ni-raise ng buong mundo sa kani-kanilang mga bansa. At una po agad na tinamaan, mga sangkay, ay ang Russia. Nagkaroon po ng matinding tsunami. Inanod ang mga sasakyan ng tubig na puno ang mga kakalsadahan ng tubig mula sa karagatan na animoy malamubi ang datingan. Sumunod nito, mga sangkay, habang nakaalerto ang buong mundo, ang Japan na naman po ang tinamaan ng malakas na tsunami. Kitang-kita po sa mga video, mga sangkay, na nagkalat, lalong-lalo na po ang aerial video, ang malakas na pag-alon mula sa karagatan na tila baga galit na galit na dagat ang humahampas sa Japan. Binabaybay nito ang karagatan na may malakas na pag-alon papunta sa kanilang syudad doon sa Japan. Ang mga tao, mga sangkay, ay agad na nagpanik, nag-akyatan sa mga matataas na gusali. Sa mga ganitong sitwasyon, mga sangkay, nasanay na lamang po ang Japan sapagkat hindi na po sa kanila bago ang tsunami at mga paggalaw ng kalupaan. Matinding destruction ang nanalasa doon sa Japan. Napanood ito ng buong mundo. Nakita nila ang naging sitwasyon. Katakot-takot, mga sangkay. Mabuti na lamang po pinahina ang tsunami ng kanilang mga patong-patong na mga walls na ipinagawa sa harap ng karagatan.
Hindi lamang po doon sa Japan, mga sangkay. Ang Hawaii ay biglaan din pong nagpanik matapos ilagay ang kanilang bansa sa tsunami alert. Isang matinding warning, pinapaakyat na po ang maraming mga tao sa kabundukan o sa mga matataas na gusali upang hindi madamay sa malaking pinsala na tatamuhin ng Hawaii. Kitang-kita po sa mga larawan at video na nagpanik sila. Ang mga kakalsadahan ay napuno ng napakaraming mga sasakyan na animoy movie kung titingnan. Nag-akyatan po sila sa mga rooftop, mga matataas na bundok, matataas na gusali. At nung tumama na po ang tsunami, mga sangkay, bagamat hindi ganong kalaki, pero nagkaroon po ng kakaunting mga pinsala doon sa Hawaii. Maraming mga bansa ang tinamaan ng bahagyang pagtaas ng level sa karagatan tulad po ng Colombia at Ecuador, Chile, sa New Zealand, Amerika at marami pa pong mga bansa. Pagkatapos nito, mga sangkay, sumunod naman po ang biglaang pag-alburuto ng bulkan doon sa Russia. Naibalita, mga sangkay, na matapos daw po gumalaw ang kalupaan o yanigin ang Russia. Dito na nag-alburuto ang bulkan, mga sangkay, at tila baga galit na galit na nagbubuga ng asupring apoy. Naibalita ito, mga sangkay, sa buong mundo. Natakot na naman ang mga tao. Ano na ba ang nangyayari daw sa mundo? Bakit nga ba ganito na ang mga distractionng nagaganap? Matapos, mga sangkay, ang pangyayaring yun, naibalita naman na nagkaroon po ng locust invasion doon sa Ukraine. Ayon sa report, mga sangkay, isang massive locust ang pumasok, mga sangkay, sa maraming lugar ng bansang Ukraine na ikinaalarma ng napakaraming tao. Nung dumaan ang locust, winasak daw po nito, mga sangkay, ang napakalawak na mga pananim o mga taniman doon po sa Ukraine. Hindi pa rin po tayo natatapos dyan, mga sangkay. Bigla pong ibinalita na naman ang panibagong destruction. Ayon po sa report, nagkaroon po ng 4.4 magnitude earthquake doon sa Inland Empire na naramdaman din po ang paggalaw ng kalupaan doon sa Southern California. Ayon po sa US Geological Survey, nadagdagan na naman po ang takot ng maraming tao sa buong mundo. At ngayon, mga sangkay, talaga nga namang naiisip na nila na mayroon pong nangyayaring misteryo sa ating planeta. Ngunit tayo mga naglilingkod sa ating Panginoon, alam po natin, mga sangkay, na itong mga nagaganap sa ating mundo Ay bahagi lamang po ng propesiya na nakasulat sa Biblia. Bago pa po yan maganap, sinabi na po ng banal na aklat sa Luke chapter 21 verse 11, "And great earthquakes shall be in divers places, and famines, and pestilences, and fearful sights, and great signs shall there be from heaven." Malinaw, mga sangkay, na itong mga kaganapan sa ating mundo, mga sangkay, ay naisulat po sa Biblia. Kaya't kung nagdududa ka sa kung ano ang nakasaad sa banal na aklat, it's time para baguhin mo ang iyong pananaw at paniniwala sa salita ng Diyos. Mismong ang pinakamatalino sa ating mundo na may napakataas na IQ na nalampasan pa po, mga sangkay, si Albert Einstein na si Yang Hun Kim, sinasabi po niya, mga sangkay, na ang ating Panginoong Diyos na si Jesus ay babalik sa ating generation ngayon. Isipin niyo yan, mga sangkay, maging ang pinakamatalinong tao sa buong mundo ay nagkaroon ng divine revelation mula sa ating Panginoong Diyos. Isa pa po sa sinasabi sa Biblia, mga sangkay, na klarong-klarong itong mga nagaganap sa ating mundo, mga sangkay, ay palatandaan lamang patungkol po sa papalapit na papalapit at anytime na pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Ayon po sa Luke chapter 21 verse 25 hanggang 27, magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Napansin niyo, mga sangkay, ang salita? Ugong at mga daluyong ng dagat. Ito po yung nawi-witness po natin ngayon, mga sangkay. Ang karagatan ay tila baga galit sa ating planeta na gumagalaw sa pamamagitan po ng mga lindol. At nagkakaroon po ng grabeng chaos ang maraming tao ngayon. At sinabi sa Biblia, ang mga tao'y hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga kapahamakang darating sa sanlibutan, sapagkat mayayanig ang mga kapangyarihan sa langit. At ito ang susunod na mangyayari, mga sangkay, matapos po natin na ma-witness itong mga senyales ng pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Sa verse 27, sinabi dito, sa panahong iyon, makikita nila ang anak ng taong dumarating na nasa alapaap at may kapangyarihan at dakilang karangalan. Sa sobrang high-tech ng buong mundo, mga sangkay, makikita ng mga CCTV, makikita sa mga cellphone, makikita, mga sangkay, sa mga balitaan, sa social media, ang araw ng pagbabalik ng ating Panginoon. Ayon po sa nakatala sa Biblia na lahat ng tao ay makakakita, mga sangkay, sa dakilang araw ng ating Panginoon. Ito ay ang kanyang pagbabalik sa ating mundo para kunin ang lahat ng mga mananampalataya at husgahan ang lahat ng tao. Ano po ang inyong opinion sa ating napag-usapan ngayon? Just comment down below. Huwag niyo pong kalimutan na isubscribe yung ating YouTube channel.